Is day eighteen. Day eighteen, ang arte mo. So yun guys, ah, uh, nag-research ako kanina yung about nga sa mga frozen product. By the way, di pala ako nakabiyahe ngayon. At so yun na. Magte-take tayo ng risk. Gamitin natin yung one, uh, day one, two, three, tsaka yung isa pa thirteen, bali two K yun. Gagamitin natin siya pang puhunan, pang tinda ng frozen meat. Ang ititinda ko, uh, chicken wing. So, hindi ko na sobrang i-elaborate lahat ng plano ng mga gagawin. Basta yun yung gagawin ko. I-update ko na lang kayo sa mga packaging. Pero yung the rest, isa akin na lang muna syempre. Pero kung may mga alam kayo na pwede nyo maitulong sa akin kung paano ko mapapalaki o mapapalago to, comment nyo lang sa baba. At gagawin ko naman yan kasi first timer pa lang ako eh. So, magte-take tayo ng risk. Take lang ng take ng risk. So, gamitin natin kung ano yung nasa harapan natin. Siguro bukas hindi nineteen. Babiyahe ako bukas eh. Meron na akong ano eh, meron na akong biyahe. Bibili ako ng bulaklak sa Dangwa. Yun yung biyahe ko bukas. So, twenty. Sa twenty. Ito na, bibili na tayo ng, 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 ng product natin sa twenty. Meron na akong supplier. And bibili tayo ng product sa twenty. I, i, papak-, ilalagay na natin eh, sa mga lagayan, packaging. Gagawa tayo ng logo. At, uh, yun. Video ko na lang lahat. Lahat naman ng gagawin ko, i-video ko. At i-update ko kayo. So by the way, this is day eighteen. Wala akong hulog pero ginugol ko nung araw na to para sa pagre-research, pag, uh, ah, pag, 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 eh, pagre-research para kung ano ba yung product na ititinda ko. Grade A, grade B, grade C. So yun, lahat-lahat sinearch ko. Lahat-lahat pinag-aralan ko. And eto na, susubok na tayo. Uh, samahan nyo ako kung paano ako maging milyonaryo. So, that's all for today.
Peace.